Orman, andito na si engineer. Tawagin ko lang si engineer, ah.
Ay kung baga-bagal, bilis ng trabaho. Sabi mo mga tao mo. Para matibay yung poste. Pagka ay kung sa turak poste, hindi matibay, sisira. Sana ayusin trabaho.
Kano kontrata mo dito?
Ah, <laughs> ah, malaking, malaking strata ko dito eh. Abot ang trilyon.
Baka malugi si Daddy Frankie sa'yo dito.
<laughs> Hindi tayo lugi. Matibay, matibay, hindi nasisira. Mga tao ko, mga sayman.
Architect, hindi putite! Orman! Andito na si engineer! Tawagin ko lang si engineer, ah. Uy! Ano yun?
Ah, ano hindi yan? Musta ang trabaho dyan? Ha?
Ayos lang naman, boss.
Ah, dito tayo trabaho, lulugi yung ah, <laughs> tampano.
Ah, diretso naman yung trabaho.
Ah, ay kung baga-bagal, bilis ng trabaho.
Opo, boss.
Tabi mo mga tao mo. Oh, tabi mo.
Okay, boss.
Oh. Sayman, <laughs> tuloy-tuloy pa ng tasok natin yan. Tabi mga tao para dapat sama-sama bilis ang trabaho.
Opo, boss. Opo, boss.
Oh.
Engineer, good morning, engineer.
Tama. Magandang pagawa. Oh. Oh. Parang trabaho dyan na patay-patay. Sanay, bilis, bilis ng trabaho.
Opo, boss. Eh, ito, flooring ito, engineer.
Oh.
Oo.
Tapos, ah, sana ayusin. Para, para mabilis yung pat, patay yung building.
Opo, boss.
Para walang tama-tama. <laughs> Tama. Para, para, para madada trabaho.
Opo, boss. Ah, saka yung ano, yung i-flooring natin dito, boss, ano, ah, medyo makapal.
Tapos yung, tapos, dawa ng building, lalagyan ng bubong, pintana, tapos, kaya, uh, <laughs> Pintuan. Oh.
Engineer, kumusta yung trabaho ng mga tao ni Foreman?
Ha?
Kumusta yung trabaho ng mga tao ni Foreman?
Mga sanayin trabaho, bilisan. Hindi po te patay-patay. Oh.
Hindi naman ano, hindi matibay naman yung gawa nila.
Oh, tapos, una, mata matapos trabaho, kain. Tapos kain, trabaho ulit. Ganun yun.
Galing naman ng engineer na to. Engineer nyo, Foreman, walang budget.
Sobra na ata sa ano, boss? Pagkain.
<laughs> Maganda. Magandang uh, utay trabaho.
Opo, boss.
Tayman. Rado matibay yung poste. Ha?
Opo, boss.
<laughs> Ha?
Matibay yan, boss.
Pagka ayaw ko sa turak. Tapos yung, yung poste, hindi matibay, sisira tanan. Matibay yung poste, hindi na, hindi na sisira.
Opo, boss. Matapang ano yan.
Oh.
Semento.
Semento.
Oo.
Tanan, ayusin trabaho.
Okay, boss.
Parang, parang ito, ito yung foreman, yung engineer niyo, foreman ah.
Stricto yung ano, engineer namin ngayon eh.
Magkano kontrata mo dito, en, ano, engineer?
Ha?
Magkano kontrata mo dito?
Ah, <laughs> ah, malaking, malaking plata ko dito eh.
Magkano?
Ah, abot ang rinyon.
Trilyon kontrata mo?
Oh, plata ko.
Ang laki ah.
Oh, ang laki.
Ah, malugi si Daddy Frankie dito sa'yo.
Ha?
Baka malugi si Daddy Frankie sa'yo dito.
<laughs> Hindi tayo lugi. Ha?
Mati matibay, hindi matabang.
Matibay din na ah, <laughs> matibay, mabisira. Ma matibay, hindi na sisira. Sasabihan ko. Mga mga tao ko, mga mga sayman.
Mga foreman.
Oh.
Ay, sabihin mo kay foreman, dapat matibay, hindi, hindi matabang yung mga ano.
Ito nang matibay, parang hindi na hindi na tatabay mga raba bungangin.
Sige, boss.
Oh.
Yan na ba yung architect na pinapatawag ko sa'yo?
Opo, boss.
Pusang gala, si Bandam pala yan eh.
<laughs>
Sabi ko po man, architect, hindi butite.
Daragay, hindi ko, lahat ng tao sasabihan ko, tatay yung mga poste, hindi, hindi masibay, ah, mabilis sisira.
Oh. Ano?
Tara, yung matibay yung poste, hindi na sisira.
Bakit? Chinek mo na ba?
<laughs> Hinip ko eh.
Oh.
Kaya yung trabaho, ah, bilis ng trabaho, para, para yung building, para mabilis na tapos yung building.
Mm-mm.
Lalagyan ng bubong.
Bakit? Alam mo ba kung paano yung paggawa ng building? May knowledge ka ba dyan?
Oh, tas, oh, <laughs> alam ko yun eh, tate.
Paano mo nasabing hindi matibay? Loko ka.
Tate yung <laughs> lahat ng building, lalagyan ng aircon, lalagyan ng radiator. Hmm, pasyak, red, yung radiator, nare.
Anong ano ilalagay? Lalagyan mo elevator, eh, parking lang to.
Eh, para daan.
Oo.
Oh, para, para, para,
Sabi ko po rin man, architect para mag-drawing doon sa pinapagawa natin. Eh bakit butiti itong dumating?
oo nga. Hindi, hindi, lalagyan ng paradaan yan.
Anong nga? Tapos tabingi pa yung sombrero mo. Ganyan. Oo. Oo.
Hindi na.
Mm. <laughs> Ayos ah. Oh. Magbantay ka lang dito, ha?
Ha?
Hindi naman to engineer eh.
Sino?
Ha? Traffic, traffic enforcer kaya to eh. Ba't hindi na magsara to? Ang laki ng tiyan mo.
Ako?
Ha?
<laughs> Malaki, malaki, malaki.
Peke ito, Foreman. Doon ka, doon. Magbantay ka sa gate. Loko ka eh.
Ako talaga.
Doon ka sa gate. Bantay ka doon. Niluloko mo yung mga tao dito.
Oo nga.
Bising-busy sila, Foreman eh. Kumusta po kayong lahat? Ito po ay muli kong ipinapasilip sa inyo yung kaganapan at mga nangyayari dito sa ating uh, shelter. Mga kababayan, ito na pinapagawa natin dito is a uh, parking space sa mga sasakyan natin kasi kalat-kalat yung mga sasakyan. Kaya naisipan ko ipasimento to tapos pabubungan ng ganyan. No? At uh, huwag nyo sanang mamasamain yung kulit ni Bandam. Isa lamang ito sa mga pamamaraan namin para masaya ang ating mga uh, alaga dito. At the same time, pinapaliguan din tong sila Tintin, sila J R. At uh, para ma-update ko na rin po kayo. Ayan, sabay-sabay. Galing po ako ng Maynila kahapon. At uh, nagkita-kita kami doon sa bahay pagamutan. Yun yung second check-up ni Junjun. At uh, ibabalik pa namin siya ulit this coming twenty-one, tama? twenty-one yung uh, third schedule ni Junjun, no? At uh, after nun mga kababayan, si J R naman at saka si Tintin ang ating i-schedule. Uh, hindi man ganoon na uh, kabilis mga kababayan, pero ang importante may mga nagagawa na tayong hakbang at uh, unti-unti, no? At uh, sana mga kababayan, uh, naging masaya kayo sa mga update namin sa inyo. At uh, eto mga kababayan, bibilad na naman kami ng palay.
Na ito'y galing sa ano kahapon, galing sa bukid, pero nagpapaharvest pa rin ako. Pero kahapon habang nasa Maynila ako, nagpagiling na po ako ng uh, bigas. At uh, doon pinadala namin, ang tawag doon, kunuhan dito, aywan ko sa inyo, sa rice mill. Yung mga binilad natin nakaraang araw, nagpadala na po ako sa rice mill. Kunuhan, ang tawag sa amin talaga dito, kunuhan. Yung magiging bigas na. So, Jong, ilan yung darating? one hundred? Oh, may darating po dito isang daang sakong bigas. Pinalagay ko na po sa tagti twenty-five kilos. So, bilang pasasalamat sa ating Panginoon dahil sa mga blessing biyaya na dumating sa atin na naman sa anihan na to, alam niyo po ba mga kababayan, yung one hundred sack of rice, ibibigay po natin yan sa ating mga lolo't lola, sa ating mga kababayan na talagang nangangailangan. Abangan nyo rin po mga kababayan, ia-upload ko po yun. Makikita nyo yung pagdating ng bigas at ipapakita ko rin sa inyo kung paano namin i-distribute. Pinag-iisipan ko pa kung anong pinaka-best way na hindi na ganoon kahirap. Pero ito yung sinasabi ko. Hanggat may mga blessing na dumarating gaya po nito, ayan, kaya nagpagiling ako. Ipapamigay natin para pag may dumarating na blessing, nagbibigay din tayo ng blessing. one hundred sack of rice mga kababayan, papamigay natin sa ating mga kababayan. Napakasarap sa pakiramdam na marami tayong matutulungan, no? Dito tayo mga kababayan, medyo mainit, no? Dito tayo sa silong, no? Anong mga anong oras darating, Jong? Maya-maya? Okay, dito tayo guys, no? Pero doon na siguro ikamada kasi puro palay dito mga kababayan, mga kabarangay. Doon na lang sa harap ikamada yung bigas, no? So yun mga kababayan, abangan po natin yung one hundred sack of rice. Kaya sana, no? Tuloy-tuloy lang itong mga blessing biyaya na dumarating sa atin para sa ganun ay mas makatulong pa tayo. At uh, muli po mga kababayan, ako'y magpapaalala sa inyo, the more po na may mga ganito tayong vlog, the more po na inia-announce ko yung mga achievement, yung mga pasasalamat, dumadami rin po <laughs> yung mga gumagamit ng aking videos. Kaya mag-iingat po kayo. Kung may mga tatawag sa inyo, magpapakilalang si Daddy Frankie, okay, entertain ninyo.
No? Wala tayong magagawa. Hindi sila mapigil. Pero kung sila'y manghihingi na ng pera, ay wag na wag nyo po silang bibigyan. Lagi niyong tatandaan, si Daddy Frankie ang mamimigay. Hindi po si Daddy Frankie ang nanghihingi. Ay pag nanghingi ng pera sa inyo, padalhan mo ko ng ganito ganyan, ay iba na yon, fake na po yon, no? Kaya tingnan nyo, gaya nito mga kababayan na ipapamigay kong bigas na one sack of rice, no? Ipapamigay natin sa ating mga senior, mga minamahal nating mga kababayan na lolo't lola, ay wala pong bayad yan, no? Hindi po ako manghihingi in any amount, walang mga processing fee, no? Dahil kami mismo ang magdadala sa bahay nyo, kami mismo magdadala sa location ninyo. At para hindi po kayo maligaw mga kababayan, as of now, seven point eight million followers na po tayo sa Facebook page. Yun po yung legit, legit na uh, Facebook page ng inyong lingkod, Daddy Frankie Official. Pagka naiba na yung pangalan, may mga family, di ba? Iba na po yun, mga scammer na po yun, no? At saka sa ating YouTube channel mga kababayan is one point three million mahigit na po tayo. Kaya mag-iingat po kayo sa mga scammer, no? Abangan nyo mga kababayan, mga kabarangay. Papakita namin sa inyo kung paano natin ibibigay at kung paano ang strategy gagawin namin. Halika, bandam. No? Ayan na, ayan na si engineer natin, engineer natin for today. Gini-joke ako ng mga to mga kababayan eh. Engineer, buhat ka ano ha, bigas ha, darating yung one hundred sack.
Nasa akong bigas?
Oo. Mamaya, pag dumating, kumain ka na ba?
Hindi pa eh.
Ah, patay tayo. Busog na busog na yung tiyan mo, sasabihin mo hindi ka pa kumakain. Ha?
Hindi pa ako kain eh.
Hindi ka pa kumain. Eh, malaki na tama na yan.
Tiyan ko wala pa naman eh.
Ano walang laman?
Natapi na lang ako eh. Tapos tiyan ko walang laman.
Nagkape ka na?
Oh.
Oo. Di ba?
Yung sila, sila, yung tasa, oh, yung pagkain, una sila kumain.
Hindi pa kumain yung mga yan.
Ha?
Wala pang kumakain.
Hindi, kumain sila eh.
Hindi pa, nagluluto pa eh.
Hindi pa. Naluto.
Oo. Ano sinabi mo sa mga ano, carpenter?
Tana, ah, bilis ng trabaho.
Oo.
Ah, ah, tana, ah, dadawin ng paradaan.
Gagawin paradahan. Sabi mo kanina may elevator na building.
Hindi yung paradaan.
Ah, paradahan na ngayon.
Oh.
Very good.
Ah, par, tatay, dawan tama-tama. Tanan, yung matibay yung dawa, hindi matibay.
Mm-mm.
Ah, sino?
Ikaw, hindi tamad. Ikaw.
Ah, hindi. Yung mga tao ko, sabihan ko.
Mm. Anong trabaho mo ba ngayon?
Ha?
Anong trabaho mo?
Yung babantay ko mga, mga, si, Si man, sasabihan ko, yung mga, mga tao, bantayan.
Oo.
Oh, sasabihin ko, si man, matas trabaho, ah, kain muna, tapos kain, pahinga, tapos pahinga, trabaho ulit.
Si Poreman. Mm-mm. Mm.
Oh, sasabihan ko si, si may mga tao na.
Trabaho ulit. Oo, very good, no? Taba mo na.
Ha?
Taba mo na, huwag ka na kumain. Ha?
Ako?
Dapat ikaw din ang nagpapala doon eh, para pawisan ka eh.
<laughs> Ako papala?
Oo.
Ah, tate, ah, puputi ako eh.
Puputi ka?
Ah, tate, papala ako, iitim ako.
Oo. Ah, iitim ka.
Oh, hindi puti talabas.
So, hindi pwede sa labas. Hindi pwede sa arawan. Ay, anong trabaho mo?
Oh, tate. Ha? Uh, <laughs> talog lang, talog bahay, para puputi.
Apat, apatay tayo dyan.
Para yung mukha ko, hindi na, hindi na susunog ang araw, liwanag.
Ayaw mo na arawan.
Oh, para, tara, puputi.
Apatay po siyang gala to.
Oh, oh.
Eh, mag-iisang taon ka na dyan sa loob ng bahay, hindi ka naman pumuputi.
Ha?
Hindi ka pumuputi.
Hindi, malapit na eh.
Ano ma?
Oh, pati yung lupag ko eh.
<laughs> Ha?
Inustos ko eh, para yung lahat ng balat ng itim, tatanggal na, puputi.
Oh. Ah, gusto mo pumuti.
Oh, ito, gamitin kong tabo ng, tabo ng papaya.
Ah, papaya.
Mm.
Marami. Kuhaan nyo nga ng papaya to, yung bungang papaya dyan.
Oh, wait, wait, wag na, hindi naman tabo ng papaya.
Sabi mo papaya, bakit gusto mo pumuti?
Ha?
Ba't gusto mo pumuti?
Para, para, para bapo.
Ah, para gwapo. <laughs> Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago yung mukha mo.
Ha? Tan.
Ha? Bakit gusto mo gumwapo tsaka pumuti?
Tatay yung mga, lahat ng mga sabon, imported eh.
Oo.
O, imported yung mga sabon eh. Oh.
Ah, kaya, kaya pala ano, kaya pala diyan ka lang lagi sa loob ng bahay.
Para, para, para bapa ako puputi.
Ah, para gugwa, gwapo.
Oh. Bapo.
Anong bapo? Gwapo.
Wapo.
Gwapo.
Wa, ba, bapo.
Ah, bapo. Ayan na, andyan na si ano, si architect. Yan ang totoong architect.
Totoo ang tiket.
Oo.
Ha? Ba, ba. Darang kay.
Hmm.
Pati kay ate, ate tiket. Meron tayong dainan. Ako wala akong dainan.
Ewan ko sa'yo, peke ka eh.
Sino?
Ikaw?
Totoong atiketan?
Oo, totoong architect yan.
Dalawa yan.
Oo, dalawa.
Pati may alam yung dalawa.
Ha?
May alam yung dalawa.
Tanungin mo, kausapin mo sila.
Oh, isapin ko.
Oo, kausapin mo sila.
Oh.
Kung tanungin mo, may lisensya ba sila, kailangan makita.
Oh. <laughs> Ano? Ako yung right potent.
Oo, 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 magpakilala ka muna.
Paniket, uling ko.
Ha? Ano, tignan mo kung anong gagawin niya. <coughs> Tayo! <laughs> <laughs> Kilala ka nila, Bandam.
Sinta! Eh, Sinta! Ah, ah, uuliin ko. Right, right point ako eh.
<laughs>
May sinta, sir.
Engineer.
Sinta.
Ah, ah, okay, okay.
Umpaw ko, umpaw. Oh, sinta.
<laughs> Ticket, yung ticket mo.
Forman, dali mo sila rito.
Yung ticket.
Mainit yan.
Nawa na nga yung opisina ko eh.
Hindi, dapat dala mo.
<laughs> Dala ko eh.
Ayos, ayos, ayos.
Ayos.
Dito, Forman. Dito kayo. Mainit yan. <laughs> Salbahe ka talaga, Bandam.
Dala ko eh. Hanapan ko. Panikat eh.
Ah. <laughs>
<laughs> Meron panikat. Kukuha ko sinta, uuliin ko sila.
Huli. <laughs>
Kasi umpaw ko. Yung mga tahin na, tago dadalhin.
Oh.
Umpaw, Marikina.
Oo.
Umpaw.
Okay na. Kami muna. Loko ka. Morning, sir.
Mas, mas mukha pa siyang engineer kaysa sa amin. Good morning, Daddy Frankie.
Morning po.
Good morning sa inyong lahat.
Kumusta po? Ah, sinong uh, architect po? Ah, sir.
Si engineer. Uh, Ah, si Kapitan.
Ah, engineer. <laughs> Ah, ay, ganun.
Nabisita kami. Ito yung palagi naming napapanood.
Opo. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no, pansamantala ang inyong lingkod ay magpapaalam dahil may mga bisita tayong dumating. Ah, ito na po yung mga totoong engineer tsaka architect. Ito po, wag po kayo maniniwala, baka mabudol kayo nito. Ano lang to, fake lang talaga to.
Pek.
Tinaw, pati mukha, fake. <laughs> So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po sa atin lahat. Thank you so much po. Bye-bye. O, paalam ka muna.
Bye-bye. Ah, ah, bye-bye. Ras, Ras Abad. Ah, ah, Ras Abad.
Anong class above?
Ah, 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 Tita Anis.
Ano yun? Ah, rise above. Ayan. Ayan.
Ah, si, si, Retiday, ah, si, ah, ah, Retiday, Ripupon, Rapinas, Rapoygos.
Sino pa? Ah, beautiful Purisa Joy.
Tapos, ah, Ma, Manundo, ah, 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 Rospogos, ah, Patita Anis,
Hmm. Rose Gorgeous. Ah, ayan. Ayan. Kay uh, Ma'am Inday Okray ng Japan.
Man Inday, Rostain, Dapan, Takraw,
Ayan. Ayan. Inday Okray T V, shoutout po sa inyo, no? Tsaka,
Rice T V, Takraw tayo lahat.
ayan. Maraming maraming salamat po. At syempre sa lahat ng nandiyan sa premiere natin sa baba, maraming maraming salamat po. God bless po.